Natapos na ang unang window ng FIBA Asia Cup Qualifiers para sa New Look Gilas Pilipinas. Maraming bago, especially sa opensa nila. So today, tutulungan ko kayo na malaman kung ano ba yung mga tinatakbo ng Gilas Pilipinas ngayon sa opensa nila. If matagal na kayo nanonood, then for sure, alam niyo na yung mga ibang basics na explain ko rito. So, you guys can skip ahead. Pero sa mga bago and hindi familiar sa akin, kahit na shameless plug, quick background lang, pero I've been studying and covering the triangle offense since 2015. And around 2020, nagsimula ako mag-upload ng content about it. And even wrote some stuff breaking down Ginebra's offense. So kumbaga, mga sabihin na natin mga 89% kabisado ko na yung triangle offense. And katiwa-tiwala ako naman, sana. Anyway, simulan na natin. For starters, ang pinakamahalagang malaman sa triangle offense ay hindi siya set play. It's a system. Ibig sabihin nun, even though may patterns, kadalasan read and react siya depende sa sitwasyon. Formation-wise, to start the offense, meron kang two-guard front. May person sa wing, sa post, and sa opposite block. You can enter the triangle either by dribble or by passing it to the wing. So now, kapag ang bola ay nasa wing, para makabuo ng sideline triangle, yung guard magko-corner fill. Now dito may tatlong trigger points. Either pass to the post, pass to the top, or pass to the corner. Kada pasa, ibang action ang itatakbo. Let's start with pass to the post. So entry pass papunta sa poste. Magka-cut through ngayon yung nasa corner and yung nasa wing. And then down screen for the opposite big, magfa-flash na may free throw line extended. Tapos yung guard sa tuktok magpapakita para maging two-man game yung nasa side ng poste. And yung guard sa top of the key magsa-slide papunta dun sa strong side para malipat yung triangle dun sa kabila. Dito naman, pass to the top and then magfa-flash yung opposite big sa pinch post, tapos two-man game na to habang merong rebound screen cut sa weak side or a double screen. Mahalaga na merong ganitong klaseng action sa weak side ng two-man game kasi kapag yung two-man game nag-develop ito ay screen and roll, yung help defense merong babantayan sa kabilang side and hindi sila basta-basta makakapagpadala ng help or makakapag-rotate. Kapag pass to the corner, magbabanana cut yung nasa wing papunta sa opposite corner to clear out and magfa-float to sa two-man game na if hindi nila pinuntahan, pwedeng ipasa back to the top. In terms of stats, sa two games nag-average ang Gilas ng 100 points, 56.5 rebounds, and 31.5 assists per game. Sa assists, 63 out of their total 80 field goals were assisted. And with the basics out of the way, i-breakdown na natin yung actual Gilas offense and yung mga tendencies nila. So sa play na to, makikita natin triangle offense, naka two guard front, And then magpa-pass to the wing si Chris Newsome para makapag-enter sila sa sideline triangle. So ito yon: Ramos, Newsome, Sotto. So may tatlong option dito si Dwight Ramos, either pass to the post, pass to the corner, or pass to the top. So makikita natin sa play na to, nag-pass to the top si Dwight Ramos and then pinch post Brownlee, Oftana, two-man game. Magka-cut through si Oftana dito. And then merong rebound screen cut for Chris Newsome na magfa-flash dito sa wing. So you can see here, Justin Brownlee nag-fake handoff. So ngayon, nakapunta siya sa gitna ng zone defense ng Hong Kong. This guy is guarding two players, si Justin Brownlee and si Chris Newsome. And then siya, magtatag siya dito kay Sotto. And then si Dwight Ramos, na-occupy niya ngayon yung help defender dito sa isang side. So ngayon, pagka-atake ni Justin Brownlee sa gitna, okay, ang tao ngayon niya, yung help defense, and then ito yung nakatag dito, meron kang open Chris Newsome for 3. Pero since si Brownlee, ang laki ng gap niya between his defender, yung help defense, so pwede niya nang itira yan. Which is yun yung ginawa niya sa play na to. Sa play naman na to, again, pass to the wing, bumuo sila ng sideline triangle, okay, Japeth, Newsome, Quiambao. And then again, you have your opposite big, and then yung tao sa top of the key. So ngayon, bakit ngayon ganun yung ginawa nila? Ang tawag doon is blind pig. So ngayon, pagdating dito sa wing, if yung bantay ng pass to the top, okay, and hindi rin ganun kaganda yung option since ito, okay, pwedeng ma-steal yan. And dito, hindi ganun kaganda yung spacing ni Japeth kasi yung defender ni Quiambao malapit kay Japeth. May steal yung passing lane. And then kay CJ Perez naman, itong defender na to, piniplay din yung lanes. So ang ginagawa dito ng triangle offense, nagpe-pressure release sila by making the center opposite or the opposite big na mag-flash dito. Ang tawag dyan, blind pig. So, pagka-flash ito rito, magka-cut through ngayon si CJ Perez. Kung makikita natin dito, papasa kay Malonzo, magka-cut through si Perez pero sarado ang pinto. So ngayon, diretso sila sa rebound screen cut dito for Chris Newsome. So yun yung maganda sa triangle. Kahit na meron siyang sistema and meron siyang strict rules, hindi siya end all be all. Meron siya mga atake na pang pressure release kagaya ng blind pig. And then kung walang nangyari doon, magfa-flow pa rin siya. Again, triangle ulit yan. So what if naman, dinedeny yung pass to the wing? So ang tawag dito is wing reverse. Ulitin natin, masyadong mabilis yung nangyari doon. So ngayon, makikita natin yung bantay ni Dwight Ramos, okay, naka-deny sa kanya and binibigay sa kanya yung baseline. Okay, so bilang gwardiya, okay, si Scottie Thompson, two guard front yan, dalawa sila dito. It's either ibibigay mo dito sa kabilang gwardiya para mag-center opposite kay Brownlee, or magpa-flash dito si Kai Sotto, tapos magba-backdoor cut dito si Dwight Ramos para sa wing reverse. So kapag wala nangyari dito, si Dwight Ramos pupunta sa kabila sa kabilang corner. Okay, and then si Scottie Thompson, magpapakita siya kay Kai Sotto, and then two-man game na yan. And then yung guard dito magpupunta doon, so triangle na rin sila ni Brownlee. So nagfa-flow lang siya sa isa pang triangle. Yun yung kagandahan sa triangle offense, hindi siya pahintuin to. Sa play na to, wing reverse. As we can see here, yung number 9, nakadikit kay Dwight Ramos. So walang wing entry sa play na to. So Dwight Ramos decided to go to the corner. Baka pwedeng ipasok na lang yung triangle by dribble. Pero pinasa ni Newsome kay Kai Sotto sa elbow. Nag-wing reverse si Dwight Ramos. Cut siya dito sa baseline. Nakita ni Kai Sotto na walang opening para ibigay kay Dwight Ramos to the basket. So nag-flow sila into a guard squeeze. So magsiset si Newsome ng pick para kay Scottie Thompson na mag-flow into a two-man game with Kai Sotto. So handoff to Scottie. Nakuha ni Scottie yung defender ni Kai na naka-drop defense. So gagawin ni Kai, magro-roll siya dito to attract the defense and make the defense collapse. Scottie Thompson drives to the baseline. Nakuha niya yung atensyon ng halos buong depensa ng Chinese Taipei. Ilang players to nakatalikod kay Justin Brownlee. Nakafocus kay Kai and kay Scottie. So basically parang naging 2 versus 5. So kung ba't si Justin Brownlee, 45 cut. So nakuha niya, binigay sa kanya ni Scottie Thompson 2 points. Another way to enter the triangle is by dribble. Kung makikita natin, nakabuo sila ng sideline triangle by just simply dribbling. So ngayon, pinasok the corner ni Chris Newsome papunta kay Kevin Quiambao. So ngayon, nagka-miscommunication. Dapat kung makikita nyo rito, Carl Tamayo, i-screen na niya si Newsome kasi dapat magbabanana cut si Newsome. Pero hindi sila nagkaintindihan, so ginawa na lang nila, binalik nila sa tuktok. Pinch post kay Justin Brownlee. This time, binigay niya kay CJ Perez. Then sa weak side, merong rebound screen cut para kay Kevin Quiambao. And then si Carl Tamayo nakaabang sa dunker spot just in case lang na mag-drive sila dito, mo-occupy ngayon yung help defender. So two-man game, mismatch, pinoste kay Justin Brownlee, so nag-flow sila into gaggle. Okay, parang Golden State Warriors, ipe-play ko yung clip ngayon. So kung nakita niyo doon sa pinlay ko na clip, basically post-split yan. So magsiscreen dito si Perez, papakita dito si Quiambao. Pero in this case, kung makikita natin yung defender ni Quiambao, medyo nakatanga, <laughs> for lack of a better word. And si Kevin Quiambao may momentum na right to the basket. So nakita yun ni Justin Brownlee. 2 points. So again, triangle, pass to the wing, corner fill. Okay, pass to the corner. So ngayon, nag-banana cut si Dwight Ramos. Ito na, nagkaintindihan na sila. So, ka-cut through si Dwight Ramos. If meron kang bounce pass dito, after ng cut, bibigay mo na yan. Pero sa play na to, wala. Walang bounce pass na nangyari. So, nag-flow sila into a two-man game. Scottie Thompson, Kai Sotto. Wala ulit option, so balik sila sa tuktok. It's either a step-up screen or, kagaya ng ginawa dito, elbow entry kay Justin Brownlee.
Okay, Oftana cut through. Naka-go over yung bantay ni Oftana. And Kai Sotto is here, so walang help defense na immediate. And si Dwight Ramos nasa corner, one pass away, so wala ring help defense. So open na open si Oftana papunta sa basket. Pero originally, itong play na to, ang talagang purpose nito is pag-cut ni Oftana dito, magsaset siya ng pin down kay Dwight Ramos, tapos i-hand off ni Justin Brownlee yung bola. Zoom action. Pero sa play kasi na to, iwan na iwan na yung bantay ni Oftana. And mas effective kung magka-cut siya diretso sa basket for an easier 2 points. Dito naman center opposite. Ito yung two guard front. Instead na dito nila ipasok sa side na to, kung nasaan si Japeth Aguilar and si Jamie Malonzo para bumuo ng triangle, pinunta nila sa kabila. So kung makikita natin, center opposite, magpa-flash si Kevin Quiambao sa wing. Jamie Malonzo, pupunta siya dun sa kabila and then ayan, nakabuo na sila ng triangle. So ngayon, pinas to the post nila kay Jamie Malonzo, cut through, yung nasa wing and sa corner, down screen para kay Japeth Aguilar. Open shot, hindi na shoot, pero good shot yun. Dito naman, pass to the post. So pasa sa wing, trigger point, pass to the post kay Kai Sotto. Kung makikita natin si Kai Sotto, pag nakuha niya yung bola sa poste kasi ang laki ng advantage niya kasi ang laki niya eh. Kitang-kita niya yung buong court. So yung cuts dito ng dalawang players, pag nakita niya yung tamang timing or kung tulog yung depensa, si Kai Sotto yung perfect player para makakita ng gaps and makakita ng play na nagde-develop and mag-deliver ng tamang pasa. Makikita natin dito na ipit yung bantay ni Brownlee kay Kai Sotto. Kai Sotto knew na magkakaroon ng lane si Justin Brownlee right to the basket. So, dineliver ni Kai Sotto yung bola kay Justin Brownlee for the dunk. Sa play naman na to again, triangle, pass to the post. So, ito yung triangle between Quiambao, Kai Sotto, and Chris Newsome. So, nag-cut through ngayon ulit yung dalawang players. Again, Kai Sotto, pinakamalaking player sa court. Kitang-kita niya yung mga nangyayari dito. Sa play na to, nakita niya na walang cut kay Newsome, walang cut kay Quiambao. Pero sa downscreen ni Quiambao, naiwan yung tao ni Carl Tamayo sa flash sa 15 feet. Dineliver ni Kai Sotto yung tamang pasa, Carl Tamayo, short stab, 2 points. Talagang si Kai Sotto yung perfect player sa triangle offense, whether sa poste or sa pinch post. Again, dito, pass to the wing, pass to the post, magka-cut yung dalawa, down screen for Dwight Ramos, 2 points. And sa totoo lang kasi ang hirap bantayan ng ganito kasi yung mga depensa sa basketball ngayon, nakadesign para bantayan yung mga ball screen, para bantayan yung mga spread pick and roll, five out, dribble handoff. Pero pag kasi ganito, nanggaling ka sa poste, may dalawang ka-cut, tapos short stab na down screen, pero meron ding isang screen dito just in case lang na dito yung papuntang cut ni Dwight Ramos. It's hard to defend kahit na alam mo kung ano yung plays. Kasi pwede siyang mag-evolve or mag-flow into another thing. So kumbaga, instead na binabantayan mo and pinupwersa mo yung opensa na gawin yung isang bagay, yung opensa yung nagre-react sa kung anong ginagawa mo. Sabihin na natin na i-switchin nila to, For example, i-switch into ng Chinese Taipei. Okay? Kunwari, ini-switch nila yan. Okay? Ito kumuha kay Ramos ngayon. Ito kukuha kay Brownlee. So ngayon magkakaroon ng mismatch si Brownlee, post-to-post pasa. Papunta kay Brownlee sa paint. So yung triangle kasi, it's not about executing or looking for a certain play. Ang ginagawa ng triangle, nagre-react siya kung anong binibigay ng depensa. Okay? Walang persahan. Dinribble ni Newsome, triangle offense, hindi available yung pasa kay Sotto, so binigay sa tuktok. Ngayon, pinch post, naunahan ni Brownlee sa backdoor, yung bantay niya. Diba? Freestyle yan, pero since nandun siya, kinuha ng triangle offense yung opportunity to score. Kaya ang hirap bantayan ng triangle, kahit nakabisado mo siya, hindi siya about sa kung kabisado mo siya. Kasi nagre-react yung triangle sa gagawin mo as a defense. So again, dito, triangle. Walang available na opportunity rito. So pumunta sila sa pinch post, sa pass to the top. Okay? Bang! Pick and pop. Carl Tamayo, open, 3 points. Hindi sila nagpapatakbo ng opensa para magpatakbo. Nagre-react sila sa binibigay ng defense and kaya na patuloy ng patuloy yung ikot ng bola. So overall, tong dalawang games ng Gilas Pilipinas, I'd say na na-exceed nila expectations ng lahat. Even though kahit na hindi tayo dapat mag-expect kasi first two games pa lang, and especially sa ganitong klaseng ka-complex na opensa, ang mas mahalaga dito na ma-execute eh. Kung maalala natin sa dalawang games na to, hindi sila naglaro ng garbage time minutes. Binalik yung mga starters to end the game. Normal na rotation yung nilaro. And yun yung nagpapatunay na itong team na to, talagang ang goal nila is ma-master and magamay yung opensa para mas mabilis sila makapag-build upon that. Kasi throughout the years, si Tim Cone sa Ginebra, nung simulang na-master na nila yung triangle, ginagawa lang naman nila nga recently, nagdadagdag lang sila, nagdagdagdag. Kasi yung triangle, naalala ko na mention ni Tim Cone to sa interview before na hindi naman daw siya nagko-coach ng opensa. Depensa kino-coach niya. Kasi yung opensa naman ng triangle tumatakbo mag-isa and nagre-react sa kung ano binibigay ng defense. So for Gilas Pilipinas, impressed ako sa pinakita nila offensively kahit na saglit pa lang yung preparation time and 2 games pa lang to. Nakikita ko na yung mga players meron mga na-unlock na bagong habits. Yung habit to pass, yung habit to move, and those things are something na you can build upon in the long run.